Alright mga bossing, meron tayo ditong Suzuki Smash one fifteen at ito ay matagal nang naka-stock. At ayan, kita naman sa mga parts na naluma na sa pagkaka-stock. At ito nga pala ay unti-unti kong binubuo. So kinabitan ko na ito ng bagong karburador. So binilang ko siya ng replacement lang, yung Mikuni brand. At ayun nga, ang isang ginawa ko rito ay naglagay ako ng fuel filter sapagkat kung titingnan natin yung kanyang fuel tank. So yung fuel tank niya kasi, yan, kalawang. So yung mga kalawang na yan, hindi na talaga siya natatanggal. Actually, nilinis ko na rin to. Pero pagtapos mo kasi linisin, ay talagang may ganyan pa rin. So para maging safe naman yung ating karburador, so naglagay ako ng naka-inline na fuel filter. So ito kasi, kung mapapansin natin sa ating Suzuki Smash, so originally wala talaga itong nakalagay na uh, fuel filter sa part nito. Nung nililinis ko ito, itong ating tangke, sa side dito, sa part nito, ay meron dyan nakalagay na, na parang maliit na screen. So dahil nga marumi na rin, so tinanggal ko na rin yun at wala namang akong mabiling ipapalit doon. So kaya naisip ko para hindi masira yung ating fuel cap. So ito, uh, so dia diaphragm kasi ito eh. So operated siya ng vacuum. So ito yung vacuum. So pag uh, humigop, umandar yung ating engine, so ito iba-vacuum bago mag-open itong ating fuel cap, and then para tumuloy yung fuel papunta sa ating carburetor. So ito, ito yung ating carburetor. So bago siya. So kaya ginawa ko ay naglagay na lang ako ng ganitong klase ng fuel filter. At ito naman yung binili ko ay heavy duty kasi may mga, may mga ganito na manipis at so madaling maputol yung part dito. Kasi nga uh, meron ding sa pamamagitan ng vibration. So may stress din yan kung mahinang klase yung ating fuel filter. So ang ginawa ko dyan, itong hose nito, ito yung original. So meron siyang biak dahil Doble yan, doble. Protection niya. Ito yung original, so makikita natin. May mga crack. So yung crack na yan, okay lang yan dahil yung pangalawang hose lang yan, hindi yan yung nasa loob. So kaya ginawa ko, binawasan ko dito, pinutol ko, and then sinukat ko yan. Yung nanggaling naman na hose dito, ito yon. Ito, dyan ako kumuha, and then bumili na lang ako ng one foot na bagong hose. Ito kaya malambot. At ito nga, ito mapapansin natin walang walang clamp na kagaya nito. Pero ito naman ay secure naman yan dahil mahigpit naman talaga ito dahil maliit lang yung butas. So kagaya nito, ito yung clamp na kasama doon. Hindi, hindi siya maipasok. Pero lalagyan ko na lang ito ng cable tie, itong part nito. Ayan. Pero kahit nakaganyan lang, hindi naman siya naglilik. So kaya dito ko inilagay yung pwesto niya, hindi, hindi siya dire-diretsong ganun. Kasi ang original na alignment nito, so pag galing dyan, para nakaganon. At dito kasi medyo, medyo may space, so hindi rin siya nakadikit sa U-box. At dito naman, mayroon naman siyang rubber sa ilalim, no? Yung pinagpapatungan niya rubber. At dito, so tatalian ko na, tatalian ko pa rin ng isa dito. So para, para hindi rin masyadong nagba-vibrate ito dun sa may part na may hindi siya tatama sa bakal. So siguraduhin din natin na hindi siya tatama sa bakal, no? Dahil pagka tumama sa bakal yan, through vibration, ay bubutasin niya to. May chance na mabutas. So sa ganitong setup, kahit na marumi yung ating fuel tank, uh, hindi pa rin magmamalfunction to. Kasi pagka napasukan niya ng, ng dumi, may chance na magmalfunction to. So siyempre nag, uh, close open yan. Uh, hindi na rin siya magpa-function ng maayos, no? Uh, kailangan kasi pag naka-off yung engine natin is wala rin dadaloy na fuel papunta ng carburetor. So ayun lang yung aking ginawang setup dito sa Smash, Smash one fifteen. And then ayun, uh, lilinisin at unti-unti kong bubuhayin. So katulad nito, ayan, talagang matagal kasi na-stock, no, kinalawang, pero na, gumagana pa naman. At ito ay umaandar na yung ating engine. So ayun lang mga bossing, at ito ay sinishare ko lang yung aking ginawang setup sa fuel filter.